Hello mga kachimay! Share ko nga pala sa inyo ang aming trip to Kaohsiung. So, nandyan nga kami sa loob ng bullet train. So, bullet train yung sinakyan namin para mabilis. Dahil yung biyahe kapag ka yung mabagal na train ang sinakyan namin is aabutin kami ng three, four, five hours. Pero pag bullet train lang yung sasakyan namin, isang oras lang eh. Narating namin ang Kaohsiung. Mabilis talaga siya. Bullet ba naman eh. Bullet train. So, ayan ang view guys sa aming pupuntahan. So, bali natanaw ko yung isang lugar na kung saan ay naggala ako noon. Oo, kasama ko yung mga kaibigan ko. So, ayun na nga. Dito kami sa Chimei Museum. Kumbaga, yung mga animals, mga animals to, pinasok namin. So, bale, um, yung kapatid ng alaga ko, siya muna yung nagtulak-tulak doon sa isang alaga ko, yung wheelchair. Oo, pinagbigyan muna nila ako. Sabi nila mag-video-video. So, nag-video ako. Marami akong hindi na video kasi, syempre, pagod nang maglakad yung isang alaga ko. Isa lang kasi yung wheelchair na dala namin. So, syempre, nakakahiya naman, di ba? Okay na yan. Museum nga pala yan. Ito yung pinanood namin yung sa World War Two. Ito, parang sinihan, ganun. So, dyan, nanood kami dyan. Hindi ko siya na video, basta yan yun. Tapos, uh, ito yung labas ng pinagtulugan namin na hotel. Sobrang mahal. Alam nyo ba guys, sobrang mahal talaga yung hotel na ano, tinulugan namin. Ito yung bus na sinakyan namin. O, sitting pretty ang lola mo. Doon ako sa likod. O, diba? Ito naman sa may bilihan ng mga isda. O, yung may bilihan ng isda. O, tapos ito naman, ewan ko kung anong ginawa namin dito. Tapos ito naman yung, ano, yung fishing port. Parang ganon. Gala kami dito. Yan. O, diba? Ito naman yung kinainan namin na building. Sa mismong hotel to guys. Sa mismong hotel na tinulugan namin. Ayan. So, ang mahal ng ang mahal ng hotel na tinuluyan namin kasi alam mo, isang ano lang, isang tao, twenty thousand.
Ang uh, bayad. So, tatlo kami. Dalawa yung alaga ko, tapos ako. Ito yung entrance. Sa entrance pa lang, ito, yung mga balls na yan. Nag-show siya ng thirty minutes. Tapos mag-i-stop, mag-i-stop siya. Ganun siya. Ang ganda niyang panoorin. Yung ball na yan. Marami siyang style na ginagawa. Hindi ko lang na video kasi sobra thirty minutes ba naman eh. Napakatagal. Pero ang ganda. Very relaxing ano siya, video na pinapanood. Sa personal guys, napakaganda ng hotel. Grabe. Dito nga pala, ito, pauwi na kami dito. O, nagre-ready na. Tapos eto na yun sa may, ano, sa may sasakyan namin. Para siyang terminal, no? So, ayan yung mga picture. Mga picture-picture namin. O, diba? Nag-selfie-selfie ang lola nyo. Yan lang guys. Yung mga pinuntahan namin doon. O, yan yun sa may hotel na kinainan namin. O, diba? Mga ginalaan namin. Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood guys. Thank you. Bye.